Ganda, Liana. Wow!
Alin kaya sa Bakun Trio ang may pinakamagandang view? Alin ang may pinakamahirap na trail? At alin naman ang may pinakamadali? Pero higit doon, ano kayang kwento ang itinatago ng mga bundok na ito?
Pumitas ka na, magtabi ka lang. Tabi-tabi po.
Sa nakaraang video ay pinakilala ko sa inyo ang liblib na bayan ng Bakun sa Benguet at ang tatlong matatayog nitong mga bundok, ang Kabunian, Tenglawan at Lubo, na kilala rin bilang Bakun Trio.
So, ito ay ang Kabunian. Ito naman ay ang Tenglawan.
Pwede nyo silang akyatin sa minsanang three days at two nights hike o gaya ng ginawa kong installment, tatlong magkakaibang ahon, tatlong magkakahiwalay na biyahe para isa-isahin at damhin ang kwento ng bawat isang bundok.
Oh, ang ganda. Ayan. Minalas kasi nag-costume si Darna.
Unahin natin ang bundok ng Kabunian. Pinakamababa sa tatlo, pero para sa akin ay pinakamahirap din. Dahil ito sa mahabang open trail sa tirik na araw, lalo na't inakyat namin ito nang patapos na ang Pebrero. Habang umaahon kami, baon ko ang mga kwento ng mga taga-Bakun na dito raw naninirahan ang kanilang lumikha at Diyos na si Kabunian. Bukod sa dito naninirahan si Kabunian, talaga namang magbibigay paggalang ka sa bawat hakbang mo kung ganito katikas at kalaki ang kakaharapin mo sa pag-ahon. Ipinapaalala talaga sa iyo ng bundok na ito kung gaano kakaliit kumpara sa kabundukan. At mula sa summit nito ay matatanaw na natin ang ikalawang bundok ng Tenglawan. Kilala sa iconic nitong Carrot Peak. Base sa mga nababasa ko sa mga akda ng mga dati nang namumundok, ang bundok ng Tenglawan daw ang pinakamahirap dati dahil sa haba nito. Pero nung naging accessible na sa mga monster jeep ang paanan ng bundok na ito, napaikli na ang trail at napadali na ang pag-ahon. Sinasabing ang Carrot Peak ay ang sungay raw ni Insaking na siya namang Diyos ng mga masasamang espiritu. At kung aakyat kayo sa Tenglawan, siguraduhin niyong makakarating kayo sa summit bago ang tanghali dahil malaki ang tsansa ng pagdating ng mga ulap kapag inabutan kayo ng hapon. At ang huli ay ang bundok ng Lubo o Patullok, ang pinakamataas pero pinakamadaling akyatin sa tatlo. Malaking bahagi kasi ng trail sa Patullok ay sementado na.
<laughs> May hawak kang sayote.
Maraming bahay at taniman ang madadaanan mo dito.
So kumbaga, si Lobo ay yung baba.
At dito mo rin makikita ang aerial view ng Barangay Poblacion na napapalibutan ng Kabunian, Tenglawan at Patullok.
Okay lang ako maglaba kung ganito yung view.
Tama yung pusa, may eyeliner.
Pinaka nabusog din ako sa trail na ito dahil sa dami ng pagkain na pwede mong pitasin sa madaraanan.
Wala siyang laman.
Pero syempre, lahat ng yan ay may permiso mula sa mga lokal at tour guide namin.
Hindi ko alam na may bulaklak pala yung sibuyas.
Bukod sa tatlong bundok na ito, kapansin-pansin din ang bundok ng Gedgedayan, lalo na mula sa jump-off. Tila ba may mga mukha na may mga mata, ilong at bibig at tahimik na nagmamasid sa mga dumarating na dayo. Kapag nakita ko ng bundok ng Gedgedayan, mula sa malayo alam kong nasa Bakun na ako. Ayon pa nga sa mga lokal, may potensyal din daw itong maging hiking spot. Pero sa ngayon, sarado pa ito sa publiko. Ako si Jean. Samahan niyo akong kilalanin pa ang iba't ibang bundok sa Pilipinas sa mga susunod ko pang mga ahon. Follow me for more and see you on the next trail.